Sa halip na pangunahan ang pagbubukas ng palarong pambansa kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, may ibang inasikaso si Vice President at outgoing Deputy Secretary Sara Duterte. Umaga pa lang kahapon, nandito na sa Cebu ang pangalawang Pangulo, nagtungo sa Basilica Minore de Santo Niño para ipagdasal ang kaligtasan at kaayusan ng mga atletang kalahok. Pumunta rin ang Vice Presidente sa Cebu City Medical Center o C C M C para personal na bisitahin at samahan ang mga student athletes at coaches na may mga masamang dinaramdam. Mapapansin din na nagbigay na siya ng statement para sa mga student athletes na kalahok sa palarong pambansa bago pa man ang formal na pagbubukas ng palarong pambansa. Maliban diyan ay nakipagkita rin umano ang pangalawang Pangulo kay suspended City Mayor Michael Rama. Kung ating babalikan, sinabi sa Bombo Radyo Cebu ni Deputy Secretary na dadalo siya sa palarong pambansa at lahat ng mga activity ng DepEd sa syudad. Nabanggit din sa interview ng Bombo Radyo noong linggo lamang kay Mayor Rama na aaten sa pagbubukas ng National Games ang kalihim. Balikan natin ang naging uh, pahayag sa Bombo Radyo ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa kanyang pagdalo sa palarong pambansa.
Ako, um, present ako sa Palarong Pambansa, sa National Learners uh, Convergence, National Press uh, Conference, Regional Festival of Talents, uh, sa Learning Camp, uh, sa Brigada Eskwela. So lahat yung gagawin namin uh, dito sa Island of Cebu uh, sa buong month ng July.
Samantala, si Pangulong Marcos naman ang nanguna sa Malafiesta at mga porsyentong pagbubukas ng palarong pambansa kahapon. Ipinag-utos ng Pangulo ang agarang pagtulong sa mga lugar na napekta, na naapektuhan ng pagbaha. Ang palaro ayon sa Pangulo ay uh, nagsisilbing susi o tulay sa pagkakaibigan at nagdudugtong ng pangarap ng bawat atleta. Ang values na nakukuha sa palaro gaya ng sportsmanship ay isang bagay na dapat taglayin ng bawat student athletes. Nagpapasala o pinasalamatan din ng Pangulo ang mga coaches, guro sa paghubog ng mga world-class athletes na nagbibigay karangalan sa lugar at sa ating bansang Pilipinas. Muli ang naging uh, talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos.
I have received initial reports on the effects of heavy rains here in Cebu yesterday. They resulted in flash floods, structural collapse, and damage to property. At the moment, the concerned agencies are actively conducting S and R search and rescue operations. Rest assured, national and local governments are working closely to bring speedy help to those who are affected by the heavy rains, especially in Carmen, in Minglanilla, and Cebu. I also direct the Office of the President and the D S W D to provide assistance to the local government units affected by the flooding.
We include all those affected in our thoughts and in our prayers. However, despite these challenges, we remain resilient and focused on the goal, just like the athletes here who are about to commit to compete in the Palarong Pambansa. I have
Samantala, Bombo Dennis, ngayong sixty-fourth edition ng Palarong Pambansa ay may apat na demonstration sports na ating masasaksihan. Ito ay soft tennis, karate do, football girls at ang paborito ng lahat na e-sports. Regular sports na rin ang dance sports kung saan nga nung nakaraang taon sa Palarong Pambansa sa Marikina ay naging exhibition game, uh, exhibition sports. Ngayong araw ay sasagawa rin ang laro ng lahi kung saan kabilang sa kanilang mga lalaruin ay ang kadang-kadang, patintero at tumbang preso, Bombo Dennis.
Okay, makumusta ko lamang, Bombo Ronald, dahil nga yung uh, naging talumpati ni Pangulong Marcos ay yung tungkol doon sa pagtulong ano, doon sa mga nabaha. Eh, kumusta naman ngayon ang lagay ng panahon dyan? Uh, dahil ito rin yung mga tanong sa atin dito na uh, inuulan tayo ng mga tanong galing sa mga kamag-anak ng mga atleta na nandyan ngayon sa Cebu City, Bombo Ronald.
Actually, Bombo Dennis, uh, kahapon, uh, umulan kahapon, may, may, may mga palakatak pag-ulan. Ngayong uh, umaga, makulimlim rin, Bombo Dennis, ang ating panahon dito. Ang panahon sa, sa Cebu, pag umaga, medyo makulimlim, may mga pag-ambon-ambon. Pagdating ng tanghali, uh, uh, umaaraw, paghapon na naman, Bombo Dennis, yon, may mga bahagyang pagulan sa mga ibang part. Ito, ito ngayong nagiging dahilan kung, ilan, kung bakit ilan sa ating mga atleta siguro ay hindi sanay sa temperatura dito. May pag-ulan sa umaga, matindi ang sikat ng araw sa tanghali, may pag-ulan sa hapon. Yun siguro kung bakit yung ating mga ibang atleta, Bombo Dennis, ay nagkakaroon ng masamang karamdaman.
Mm. Okay, uh, Bombo Ronald, uh, meron na bang mga, mga malalaking laro na mangyayari o aasahan ngayon, uh, lalo na yung uh, mga regions na namayagpag nung nakalipas na Palarong Pambansa twenty twenty-three, uh, may mga games na ba silang sasabakan, uh, Bombo Ronald?
Bombo Dennis, mga kabombo, officially ang pag-i-start ng laro ng, uh, ng Palarong Pambansa ay bukas, July eleven hanggang sixteen, Bombo Dennis. So wala pang laro ngayon. Yung laro ng lahi muna yung lalaruin na, ng mga kalahok. Kung saan nga mamaya may mga uh, events doon, magsisimula yung laro ng lahi alas diyes ngayong umaga, Bombo Dennis.
Okay, pa-describe na lang finally yung uh, venue dyan sa yung main venue na pagdarausan ng karamihan sa mga laro para na rin sa kabatiran ng mga taga-subaybay na hindi uh, pinalad makarating o personal na makatungo dyan sa venue ng uh, Palarong Pambansa twenty twenty-four. Go ahead, Bombo Ronald.
Bombo Dennis, very historic ang uh, C C S C, ang sports, uh, yung Cebu City Sports Center, kung saan nga na, uh, nineteen ninety-four, uh, yung huling nag-host ang uh, Cebu dito rin uh, sa makasaysayang C C S C thirty years ago. Maganda yung kanilang preparasyon, Bombo Dennis. Uh, swimming, may swimming tra-, uh, may uh, swimming pool dito yung gaganapin yung uh, uh, swimming competition, athletics, mag-start bukas, uh, football, Bombo Dennis, at iba pang mga, uh, kung yung aking kinalalagyan ngayon, kung magpapansin natin sa aking likuran, may mga L E D screen dito. Lahat yan, Bombo Dennis, siguro mga mahigit tatlumpo. Lahat ng mga sporting events, lahat ng laro ay nasa live stream na, Bombo Dennis. Ito yung, ito yung makabago ngayon sa, sa palarong pambansa na isinagawa ngayon dito sa Cebu City, Bombo Dennis.
Iyon. With that, maraming salamat, Bombo Ronald, uh, sa mga update uh, dyan pa rin sa Cebu City.
Mula dito sa lungsod ng Cebu para sa Palarong Pambansa coverage ng Bombo Radyo at Star F M. Ako si Bombo Ronald Taktay para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Una nga rito mga kabombo, mga ka-Star Nation, naging laman ng mga usap-usapan hanggang ngayon. Uh, sa mga posting nga ng Bombo Radyo Philippines ay nagiging laman ng mga komentaryo ng ilan sa mga observers ang hindi pagdalo ng uh, Vice Presidente na si uh, Sara Duterte dyan sa mismong opening program kung saan nandun si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ilan ang mga pumupuna pero may ilan din naman na todo pagtatanggol sa Vice Presidente. Sino-sino nga ba yung inacknowledge ng Pangulo sa kanyang talumpati? Baka naman nabanggit ng bahagya si Vice President. Narito mga kabombo, balikan natin ang naging uh, pag-acknowledge ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior doon sa mga opisyal na present doon sa opening program ng Palarong Pambansa twenty twenty-four.
Thank you very much to our uh, good uh, governor, governor of the province of Cebu, for her kind introduction. The honorable members of the House of Representatives who are with us here today, Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia, Philippine Sports Commission Chairman, Chairman Richard Bachmann, mga kalahok ng Palarong Pambansa two thousand twenty-four, mga kagalang-galang na panauhin, mga kasamahang lingkod bayan, mga binibini at ginoo, maayong hapon sa inyong tanan.
Iyan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, malinaw naman sa mga pagbanggit ng Pangulo na hindi po kabilang si Vice President Sara Duterte. Although, nandyan po sa Cebu City si Vice President kahapon at uh, noon pang mga nakalipas na araw. So patuloy natin tutugay-gayan mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung mga development dyan pa rin sa lungsod ng Cebu.